Isang ama naakusahan ng sadyang pag-iwan sa kanyang anak na namatay sa loob ng mainit na kotse. Ang inaakalang isang aksidente ay iniimbestigahan ngayon ng Georgia Police bilang isang murder. Noong June eighteenth, matapos kumain ng agahan sa isang fast food restaurant, pinaupo ni Justin Harris Ross ang kanyang twenty-two-month-old na anak na lalaki sa car seat at nagmaneho papunta sa kanyang opisina. Ayon sa initial reports, nakalimutan daw ni Ross na huminto sa daycare at hindi niya sinasadyang naiwan ang bata sa loob ng kotse ng halos pitong oras, habang ang temperature sa kotse ay umabot ng ninety hanggang one hundred degrees Fahrenheit o thirty to thirty-seven degrees Celsius. Pagkatapos niya magtrabaho, nagmaneho ng sandali si Ross bago niya namalayan na nasa kotse pa rin pala ang kanyang anak. Huminto siya at nagsagawa ng C P R sa bata pero namatay na ito. Noong una ay naawa pa kay Ross ang pulis, pero nang sinimulan ng investigasyon, ang mga sagot ni Ross sa mga tanong ang nagbigay sa kanila ng ideya na baka hindi aksidente ang nangyari. Isang issue ang distansya na minaneho ni Ross mula sa kanyang kinainan ng agahan sa kanyang opisina. Apat na minuto lang yon. Posible bang makalimutan niya agad ang kanyang anak? Nalaman din ng pulis na bumalik sa kanyang kotse si Ross sa kanyang lunch break pero hindi pa rin daw niya napansin ang bata. Ayon sa isang police source, napakatapang ng amoy sa loob ng kotse, imposibleng hindi kapansin-pansin na mayroong nangyari. Itong si Ross ay nagawa pang magmaneho ng isa't kalahating milya bago siya huminto. Inconsistent din ang kanyang initial statement na ayon sa saksi sa parking lot, sinabihan daw sila ni Ross na nagcho-choke ang kanyang anak. Pero ang pinakaimportanteng ebidensya ay natagpuan sa computer ni Ross sa kanyang trabaho. Ayon sa pulis, may nagsagawa ng online search para malaman kung gaano katagal bago mamamatay ang isang hayop kapag naiwan ito sa mainit na kotse. Si Ross ay nakasuhan ng felony murder at child cruelty. Wala siyang bond at siya ay nagplead ng not guilty sa korte. At kahit na may bagong ebidensya laban sa kanya, mahigit labing isang libong tao ang pumirma sa isang change dot org petition para mapawalang bisa ang mga kasong naisampa laban kay Ross. Ayon sa isang supporter, masyado nang maraming pinagdaanan si Ross para makulong. Sana ay payagan siyang makauwi sa piling ng kanyang asawa. Ano sa tingin nyo? Si Ross ba ay murderer o biktima ng isang napaka-tragic na aksidente? Mag-iwan ng opinion sa comments.